축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.
Diretso na agad tayo dito sa backyard. Wala nang intro-intro, healthy food ang gagawin natin ngayon, tol.
Healthy, tol. Paborito ko yung mga healthy food na yan. Anong klaseng healthy food ba ang gagawin natin?
Ito naman eh, inspired by dun sa pinuntahan natin dati na bangusan. Ito ay uh, dinaing na bangus, binoneless na yan kanina ng suki natin sa palengke.
Yan.
Pinagtatanggal niya na yung tinik. So ang gagawin natin dito, imamarinade na natin siya.
Yan. Tapos, itong mga to, yung mga gulay, anong gagawin natin dito?
Ganun lang to. Kumbaga meron yan ano, garnish or gagawin natin salad tapos ipapatong natin mamaya dito sa bangus pag finish na siya.
Ayan. So ito, iihaw to.
Oh, ihaw-ihaw lang to, tol. Mabilis lang to.
Eh, mab mabilis lang din ako nga alis, tol.
Healthy pa.
Bibili muna ako ng uling. <laughs> Wala pa tayong uling eh.
<laughs> Umalis ka na naman. O sige, o sige.
Oh, alis muna ako, tol, ha?
Ayusin ko muna to.
Oh, saglit lang ako.
At uh, matimplahan na. Hindi na rin natin pinatanggal yung kaliskis dahil i-grill nga natin to para hindi tayo masyadong mahirapan. At gagawa na nga tayo ng pang-marinade. Isi-separate muna natin siya para evenly distributed siya mamaya. So nagpiga tayo ng maraming kalamansi, halos isang mug na ganito. Buhos muna natin dyan. Lagyan din natin ng cane vinegar. Lagyan natin ng maraming asin at ng paminta. Acid at citrus base itong marinade na gamit natin ngayon. Hindi siya yung pangkaraniwan na ginagawa natin na suka tapos bawang, mga ganun, sibuyas. Ito, ibang atake ang gagawin natin dahil may ilalagay pa tayong garnish mamaya. Mas masarap tong bangus natin usually kung overnight natin siya imamarinade. Pero dito sa backyard, gagawin natin minimum siguro thirty minutes, pwede-pwede na yon. So para mo lang din siyang kinilaw dahil nilagyan mo siya ng maasim or suka. Balibaligtarin lang natin mga kabs para evenly distributed nga lahat siya. Lipat na natin sa mas malaking tray para pantay-pantay ang pagmamarinade nito mga kabs. So habang hinihintay natin mga kabs i-marinade yung bangus, maghiwa na muna tayo ng ating mga pang-toppings. So parang salad din yan, may mga greens tayo dyan. So umpisa natin dito.
Teka lang, tol, bago ka magsimula. Ito na yung uling. Saan ko lalagay ito?
Uy, ang bilis mo tol ah.
Eh, syempre.
Eh dyan muna sa baba.
Dito na lang.
Mamaya pa tayo maghihaw kasi nagmamarinade pa tayo. Maghiwa, ay but.
Naramdaman ko, tol, maghihiwa ka eh.
Oo nga, maghihiwa tayo kaya sakto may board ka.
Mm.
Meron tayo dito mga sibuyas, ganun, celery at saka yung dahon ng sibuyas, tsaka green na kamatis, mahalagang green ang kamatis, tol, para may crunch yung ating salad.
Mm. O, simulan na natin.
Hiwa muna tayo mga kabs. Saktong hiwa-hiwa lang tayo, tol.
Okay.
Wala namang size na sinusunod. Basta mapaliit mo lang siya.
Para tayo nagsisisig dito, tol.
Mm-hmm. Parang sisig nga dahil dito sa mga sibuyas na nilagay natin, oh. Ayan sila, oh, puti at saka pula. <laughs> Healthy naman, tol. Bangus naman kasi itong ano natin ngayon, mga Kabs.
Mm.
Nakikita nyo dyan sa bandang dito sa kaliwa ng screen nyo. Medyo mababa ang views natin ngayon.
Ano mababa ang views?
<laughs> Pero pag isda, ganun talaga. Baka kasi nagtataka yung mga Kabs natin.
Ba? Hindi ka sigurado, tol. Don't underestimate.
The power of Cubs Nation.
Oo.
Yan, tol, oh. Malapit na to, tol. Pwede nang halu-haluin yan.
Oo, tol. Kumpletong-kumpleto na to, tol.
Hindi, may kulang pa isa.
Anong kulang ito? Kumpleto na, oh. May sibuyas, may kamatis, tapos yung...
Pampakati ito.
Pambira ka naman.
<laughs> Lagyan natin pampakati.
At hatiin natin.
Ito mga Kabs, oh.
Ayan, dyan yung pampakate mo.
Siling pangsigang. Yan, oh.
Ito lang yung akin. Diyan ka lang.
<laughs> Iwasan mo na kasi, syempre fresh to, tol.
Ayan, haluin natin yan.
Kapag nakagati, meron siyang konting, konting kati talaga.
Oo.
So habang hinahalo mo yan, tol, lagyan natin siya nitong uh, sauce nung salad natin. Suka to na may tamis.
Iyan.
Lagyan natin asukal, tsaka konting alat. Tapos balansehin natin sa paminta, tsaka konting asin.
Yun.
Yun, tamang halo lang yan, tol. Yan kasi yung mismong toppings ng bangus natin, mga Kabs. Ngayon magpapabaga na tayo para maihaw na natin yung mga bangus natin.
Ano, tol? Ikaw magpapabaga?
Ay, akin na pala yan. <laughs> Ikaw pala mapapabaga doon.
Ako na, ako na magpapabaga.
Oo, oh, ito na.
Leave it to me. Ha? Ako na.
Oo.
Ito na.
Tapos game na tayo. Let's go, mga Kabs!
Okay. Let's go! Nagbabaga na tong uling natin. Ready ready na to.
Ready na rin yung bangus, tol.
Ayun na pala eh.
Ito na, mga Kabs, oh. Pakita natin itong uh, minarinate natin na bangus. Siguro more than thirty minutes din ang nangyari at nakilaw na siya.
Yun.
Kung mapapansin nyo, medyo namuti-muti na yung laman niya.
Parang luto na yan, tol.
Actually, luto na to. Kasi yung suka pa lang, niluto na to eh.
Mm.
Pabaligtad natin ilagay, tol. Pwede na yan, no?
Sige, tol. Okay na okay na to.
Unahin muna natin lutuin yung laman niya. Pagkatapos ng limang minuto, mga Kabs, try na natin siyang baligtarin. So, expect natin na medyo dumikit to.
Uy!
Yun! Ang ganda ng pagkakatoast, mga Kabs, oh.
Uy!
Mukhang malapit na to, tol.
Mm.
Medyo giant kasi siya. Ang hirap din ibaligtad. Buti na lang kahit papano. Pwede pa siya, hindi siya masyado nakala. So, oras na para lagyan ng toppings yan, tol.
Ito na nga yun, yung toppings na...
Oh, sampulan mo, tol. Isa dito. Isang sandok muna dito sa may bandang belly. Tingnan muna natin yung itsura. Yun, oh. Pero dahil malaki nga lang yan, giant yung bangus, gawin mo ng tatlo. Tatlo siguro. So habang niluluto pa natin siya, nagiging mas smoky ang salad natin. Sumasabay na siya sa pagluto.
Ayan na, tol.
Yan, perfect.
Ready na to.
Nakaapat ka na.
Oo, tol.
Kuhang-kuha yung uh, looks na gusto natin ma-achieve at sa amoy pa lang mga Kabs, okay na okay. Siyempre kailangan niya ng side dish. Gagawa tayo ng ensalada.
Ensalada.
Ensaladang talong na may mangga tsaka itlog na maalat. Okay na yun, tol.
Paano mo gagawin yan?
Highlights na lang, tol.
Highlights na lang. Kaya naman, tat eh, tatawagin ko na.
Mm, para mas mabilis. Oh.
Mga Kabs, mag-ready na tayo. Uh, let's roll the montage!
Let's go! At napanood nga natin yung montage nitong ating ensalada, tol. Kompleto na side dish, main dish. Kain na tayo.
Teka, bukod sa dun sa sinangag na hihintayin natin, eh ba, magtitimpla muna ako ng rule number two, tol.
Oh. Ay, oo. Perfect partner yun, tol. O, timpla mo na.
Oo, saglit lang to, tol. Mabilis lang. Ha?
Sige, ayusin ko na to.
Mabilis lang. Alis na muna ako. Magtitimpla ako ng rule number two.
Alright. Uy, dalihan mo na.
<laughs> Okay.
<laughs>
<laughs> Boom, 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 mga Kabs. Dito na naman tayo at ready ready na tayo para magtimpla ng ating rule number two. Meron tayo ritong Mogu Mogu na grape flavor, Sprite. Tapos meron tayo ritong yellow. At ang itatawag natin sa ating rule number two for today ay Gubas Rite. So simulan na natin. Siyempre, ang una natin ilalagay ay ang ating favorite na Rite. Siyempre, tansyahan lang mga Kabs kung gaano karami ang trip nyo. At ang isusunod naman natin ay ang ating Yellow Submarine. Ang ihuli natin ay ang ating Mogu Mogu. Iyan. At syempre, huwag natin kakalimutan na i-mix-mix. At pag feeling mo ay halong-halo na siya, pwede mo na siyang iangat. At pwede mo naman sabihin na, mga Kabs, ready na ang ating rule number two! Na ang tawag natin ay Gubas Rite. Kaya naman, tara na, puntahan natin yung, naku, yung ang sarap nung inihaw namin na, Kabs Chess, kumain na tayo, halika na!
Let's go! High six! Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Inihaw na giant, na bangus, na boneless, na binukadkad, na dinaing, na tinapings, na may kanin na marami,
Na may toppings, may ensalada para na na.
<laughs> na may sausawan, at, at may uh, bagoong isda.
<laughs>
Ang dami naman nito.
Ayan, kompleto na.
Parang kulang na lang.
Pero may kulang pa na isa. Tingnan mo muna yung rule number two, tol.
Ayaw nga pala.
Na, na, na tinimpla ko rito.
Backyard. Backyard nga pala to. Lagi ko nakakalimutan sa backyard.
Siyempre, galing pa sa, galing pa sa Pranses to, tol.
Ano to? Ano to, tol?
Gubas Rite.
Ayun na naman si Rite. Cheers tayo mga Kabs.
Cheers!
Gubas Rite.
Gubas Rite.
Gubas ha?
Gubas.
G U.
Okay.
Mm.
Kakaiba yun ah.
Oo, tol. Gulat ka, no? Ako din, eh.
Sige tol. Ayan.
Ayan na. Mm.
Pwede na yan. Pasensya na pala kayo mga Kabs ha. Disclaimer muna. Maraming lumilipad kasi syempre, ano yan, mga isda-isda.
Mm, bagoong.
Mm.
Paborito nila yan.
Pitik na ako dito tol ha.
Mm-hmm.
Ayan oh.
Sasabayan na kita.
Tapos lagyan natin ng ano, gulay. Sarap tol, parang sandwich.
Ito na, tol.
Cheers! Cheers mga Kabs!
Cheers!
Asim tamis yung salad. Bagay dun sa ano, meat ng bangus.
Tsaka yung ano, tol, no? Pagiging crunchy ng kamatis. Andun pa rin.
Oh, yun. Parang mansanas, no?
Mm, no? Kahit nga ito lang, tol.
Mm.
Hmm?
Pwede ko namin salad. Sarap mga Kabs, oh. Ayan, lagyan mo yan. Tapos yun ulit. Lagyan mong kanin. Fried rice kami mga Kabs, kabahay to.
Mm.
Wala pa kasing kumakain.
Ang lakas makabukid feels nitong ginagawa natin, tol.
<laughs>
Ayan, no?
Gumawa din tayo ng ensalada dito. Kadalasan, may talong na ensalada, may mangga ensalada. Ito lahat na. Pwede mo pang ulamin. Itong side dish natin, no? Pagka-combination talaga ng salted egg mga Kabs sa ensalada.
Eh, may salted egg to, tol.
Meron, panalo.
Hmm, opo. Hmm.
Pasensya na kayo mga Kabs, ha? Mukha kaming gutom na tao. Totoo naman.
Doon talaga kami.
<laughs> Bagoong na isda. Kasi sinacrifice namin hindi kumain talaga para dito sa taste test na to. Tapos mix natin konti. Tapos kuha tayo dito. Yan. Rekta na yan.
Yung akin naman, ayun, no? Rekta na to.
Ay, teka.
Hmm.
May masarap na part to tol eh. Hindi na inaabutan to pag kumain ng pamilya eh.
Hmm.
Ito na uuna dyan, oh. Kita mo yan mga Kabs, oh. Diyos ko po, belly yan. Ito, ito, ito mga Kabs, oh. Belly.
Ito yung kadalasan. Hindi ko inaabutan kasi tanghali ako magising.
<laughs>
Ito mga kabs, oh.
Sarap nun.
Ayun, no?
Patameme ako mga Kabs. Hmm. Seven spoon to. Hmm. Hmm. Parang galit-galit tayo ah.
Galit muna tayo.
Sorry mga Kabs ah. Teka lang.
Ang sarap ng ulam natin. <laughs>
Madalang lang tong ganito. Yung talagang gutom na gutom kami.
Mm. Ayan, no? Mm. Mm.
Mm.
Ang laki niyang kanina.
Ang laki ng tipak na nakuha natin, tol.
Bawasan ba lang? Hmm.
Hmm.
Ito, may talong dito, tol.
Ayun pala.
Hindi ako niya sa gitna. Ayan, oh. Ano? Ayan. Tapos may bagoong dito.
Naku po, ginawa mo ano.
Mm.
Hindi, hindi sa gitna, oh. May talong din to.
Meron. May talong na yan. Yung ensalada natin.
Oh, di para, parang inception yun, no?
Kompleto na yan. Mm.
Yung talong, pinalaman mo ng talong.
<laughs> Eh, parang ano lang yun.
Oh, ayan.
Rellenado. Ganun.
Oo.
Ang sarap nito sa bagoong isda o kaya kahit dun sa bagoong alamang, kahit alin dun sa dalawa. Bagay siya.
Kanina, tol, parang ano eh, pasok na tayo dun sa pag-iihaw eh.
<laughs> Mm-hmm.
Pero ngayon, sulit na sulit ang paghihintay.
Medyo mahirap siyang ihawin mga kabs yung malalaking bangus. Tendency mapuputol yung ulo pag inangat mo. Kasi nga mabigat siya. Malaki siya. Parang mga medium size lang o yung maliliit. Madali ma-flip yun. Buti na may suki tayong taga-boneless dito. Ang linis ng pagkaka-boneless mga kabs.
No?
Kita nyo, hindi kami naghihimay.
Oo nga.
Bunot lang kami ng bunot. Hmm?
Kasi may mga nagbo-boneless, kapag ando ka na sa gilid, may mga tinik na naiiwan eh.
Meron pa rin. Mm.
Ito, wala. Yung unang kuha natin, gilid eh.
Mm.
Wala talaga eh.
Kahit yung mismong side, oh. Medyo man lang pa, gawin pa, alam mo yung tuyo, yung kinakain lang sa buo.
Mm.
Mm. Mm.
Masarap gawin ito, tol, no?
Mm.
Mga Kabs, subukan nyo to.
Mm.
Pagka, lalo ngayon, no, um, siyempre maraming mga magkikita-kitang mga pamilya, no?
Mm. Ganyan yun.
Mm, magandang bonding mula sa pag-iihaw, nagbabanding na kayo.
Saka tol, yung mga ganitong gate, pang camping tong mga to.
Mm. Camping, tol?
<laughs> Oo. Pero hindi man ako nag-hint.
Parang, ba, parang madadalas yung banggit natin ng camping sa taste test, ah.
Sabi ko lang talaga masarap doon pag ganyan. <laughs> Eh, patapos naman na yung taon. Malay mo, bagong taon, bagong <laughs> baka madulas ako.
Uy, camping, ah. Pag nadulas ka, tol, ibig sabihin, baka mamaya nasa forest na tayo nun.
Uy! Hindi.
Kasi madulas daw dun, eh. Diba? Sa mga bato-bato, di ba?
Oo. Mm, delikado. Ingat-ingat sa mga ganun.
Oo.
Mm. Gusto naman tayo ng mga kaps natin kasi napanood ko. Ay, napanood ko tuloy. Nabasa ko.
Oo, nabasa mo.
<laughs> Doon sa video natin, pinanood ko.
Saan mo napanood yan? <laughs> Oh.
<laughs> May mga nagko-comment doon na, yun nga, camping. So, subukan natin mga kaps. Tulad nga sabi namin, struggle is real, di ba?
Mm. Mm.
Yung mga ganito, yung mga isda, alis na yun, for a change, di ba? Yung puro karne.
Mm.
Napakita natin, ang maganda isda. Pero off-cam naman, yung puro ganyan naman yung pagkain natin.
Mm.
Pero pansinin nyo nga, yung banda dito nga, mga kaps, tignan nyo, baba ng views, nga isda.
Uy!
Ganun siya, ganun yung kwento niya.
Hindi ka sigurado dyan, tol.
<laughs> Don't underestimate.
Don't underestimate the power of Cubs Nation.
<laughs> Mm. Tanungin kaya natin sila, yung mga kaps, bago tayo magtapos dito, no?
Oh.
Ano sa tingin nyo kaya yung dahilan? Bakit kapag ka mga isda, ganun, mga healthy food, yung mga gulay, eh, hindi masyadong gusto ng mga viewers?
Oo nga, totoo yan. Parang hindi sila masyadong interesado.
Mm-mm.
No?
Yan yung pansin namin, mga kaps, kaya ganun.
Hmm.
Ngayon, abangan natin mga sagot nila. Baka may, parang survey ba?
Oo.
No?
Para yung mga nababasa nating sagot dyan, pwede natin sabihin na, top answer, top answer, best answer, woo!
Oo. <laughs> Yun. Ilang daang ano, surveyor.
Oo.
Anyway, siguro, Bigla akong tinapos eh, no? Hindi kasi doon na kami papunta, mga nakakabusog din. Kahit gutom na gutom tayo kanina. Pag binigla mo.
Kain pa. Mm. Mm.
So, malapit, no?
Mm.
Ngayon, sana meron kayong bagong style na gagawin kapag susunod na mag-iihaw kayong pamilya. Kahit hindi buong pamilya, kahit ikaw mismo, kung gusto mo ng bangus, ihaw mo, sana masubukan mo to.
Mm. Mm. Para ibang approach naman.
Recommended. Para maiba lang.
Mm.
Karinderya style to. Katulad nga nung karinderya pinuntahan natin nung nagta-travel for food tayo, halos ganito din yun.
Tama.
Kumbaga inspired by ito.
Mm.
Ayun, sana nabusog namin kayo.
Sarap, tol.
Sana hindi namin kayo nagutom kasi kami nabusog na dito.
Mm.
<laughs> So hanggang dito na lang muna, no, tol. Sana nabigyan namin kayo ng ngiti. Dahil ang uh, ngiti, eh nakakahawa yan. Kaya ngiti-ngiti lang tayo katulad nito. Ganun yung ngiti mo, biglang tumahimik.
Ito yung ngiting kakain pa ako mamaya.
Ayan, ako din eh.
Hindi pa ako tapos.
Kumbaga inaano ko lang. Kasi baka si Jumbo, sila mga meron natin, baka nagugutom na.
Mm.
<laughs> Sige na, sila naman daw.
Hindi. Sila naman.
Ako po si Kabses.
At ako po si Mayor T V.
At <laughs> nag-stuck sa akin yung kami naman eh.
<laughs>
At kami naman ang Team Canlas T V twenty twenty-three na lagi magsabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Tingnan mo, tingnan mo, kakameron nila, kakameron nila.
Lagi niyong tatandaan, nakalimutan.
Mm. Mm. Cheers tayo mga Kabs.
Cheers.
Gubas Rite.
Gubas Retay.
<laughs> Nakarinig ako ng tawa. Teka lang. Sabay pa kasi tayo bumitaw eh.
Mm. Ayos.
Ah, manyaman!
Ah, Kenny!
<laughs> Sabi ko na eh.
<laughs>
Mali. Dapat di ko ginawa yun. Bye! Peace out!
Peace out!
Alright! Kain na kayo, uy!
Kain na, kain na.
Ay, may pumapalakpak.
Hmm.
Tatakip mo na kay Jumbo, kanina pa yan. Ayan. <laughs> Medyo nasira po yung aming paikot, kaya ganito na lang po ang paraan. Static. Kung, <laughs> kung paano gumawa ng end screen.
Iniikot na lang mano-mano.
<laughs> Ang umiikot po ay yung nagbibideo. <laughs> Wala eh, nasira po yung bilog namin na nakikita nyo dati dito. Yan, ganyan. Ganyan na lang siya.
Ganun ako kahusay.
Wow! Hintayin mo naman purihin ka. Ay, may tagapaypay.
Uh, kasi, di pa ba ready? Kasi, nasasayang yung precious time ko eh.
Precious?
Precious time.
Yung artista nyo, oh. Uh, ano na, oh.
Yung tent. Yung, yung, arti, yung artista niya, pagod na.
Tissue, tissue!
Uh, asan ba yung manager nito?
Tissue, tissue, tissue!
Pakitisyuhan nga.
Tissue, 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 yung laway tumutulo.
Bakit? Bakit tumutulo yung laway?
Uy, baka totoong tumulo yan.
Ano lang?
Dampi lang, dampian mo lang.
Oh.
Tissue, dahan-dahan ka.
Aray, aray!
Ay, ay, natusok.
Uy, bakit? Bakit ano nangyari?
Na, na, nalubak!
Nangyari.
Nasa lubsob. Oo, kasi parang ano to eh, good lumber.
<laughs> Ay, sa lubsob sa mukha.
Good lumber kasi ito eh.
Ang totoo nito mga Kabs, eh kahit almusal man lang o lunch o kape lang talaga. Yung nginunguya, wala pa kaming na-take ngayong araw.
Wala pa.
So yung napanood nyo, unang kain legit.
Pakita muna natin ang ating mga non-pre-orders. Maraming maraming salamat sa Cubs Nation. Nandito ang ating backyard buddies kasama si Gladys na nagpe-prepare ng ating mga non-pre-orders. Tol, ay, uwi na nga pala sila mga Mayor tsaka si Jumbo mga Cubs. So, paalam! <laughs> Uy! Uy!
Oh.
Uy, naka-order yan!
Naka-order ba to?
Oo, hindi, may sobra kami tol para sa iyan.
Yes, okay na to, tol.
At saka gusto kong batiin si Tito June Punsalan na happy, happy birthday!
Uy! Yeah!
<laughs> Yay! Happy birthday po! Happy birthday po, Tito! Para sa inyo po yan. Pag di po umabot, hindi ko na alam. <laughs>
Ah, ah, di, kunin mo dyan sa ano, sa nanonood ka. Ayan, ayan, ayan.
Happy birthday!
Ah, happy birthday!
Tol, ingat kayo ha.
Thank you, tol. Thank you, tol.
Bye-bye, tol!
Bye-bye. Thank you, tol.
Jumbo, bye-bye! Ingat, ingat sa pagda-drive. Ah, sige na.
Bye, guys.
<laughs> Bakit iniwan? Sige tol, ingat kayo. Bye-bye. Hindi ka na maiiwan yan. Sumakay ka na. <laughs> So dahil nga sobrang sipag ng mga nagbabalot na namprik natin, so nag-decide kami na mag-gift din ulit. Siyempre as usual, shoes para doon kay Apple at saka kay Gladys. Si Gladys siya yung asawa ni backyard buddy natin na si Papa Ocho. At si Apple naman ay ang matagal ng tagabantay o tagaalaga ng aming mga anak dito sa bahay. Kasama nga pala natin yung backyard buddies pero hindi nila alam kasi nagpaiwan sila dito sa labas eh. So wala silang idea na yung binili natin eh para doon. Mamaya na malaman, para surprise din. Oh, ba't nandiyan kayo sa labas?
Siyempre, waiting game.
Ah, tara, uwi na tayo. Dito nga pala kami mga Cubs, S M North EDSA. Kakauwi pa lang namin, so ang time check natin ay seven fifty p m Yan, oh. Congratulations kay Gladys at naimpake niya po ng ganito karami. Ilang piraso to ngayon?
Ito po ay sixty parcels, seventy-eight bottles.
seventy-eight bottles? Wow! Galing, galing. Ayan, oh. Ito, para talaga to kay Gladys. Dahil nga, nakagawa siya ng marami. Ayan, kahit mag-isa. Ba- baka naman umiyak ka pa.
Wow! Hindi ko yun alam! Wow! Wait lang po ah, wait lang.
Ayan, patingin, patingin, patingin.
May cash po sa loob. <laughs> Ah, wala, wala.
Na! Wala yan.
Wala!
Oh!
Thank you, Lord!
Pengin mo ng luha.
Wow! Thank you po, Kamches!
At syempre, hindi lang naman si Gladys ang masipag dito. Kaya meron pa tayong isa dito dahil may tinanong ako ng size dati, pero ngayon pa lang mangyayari. <laughs> Kunin mo na! Pe, pe, pengin luha! Pengin luha! Buksan mo na! Buksan mo na!
Ayan na. Ay! <laughs> Bakit ikaw ang nagsasaya? Ikaw ba magsusuot nun? Ay, ayan lang yung mga packages na pinakita natin ngayon kasi lahat yan pinapackage nila. Tapos itong mga batang to eh, natututukan din ni Apple. Kaya maraming maraming salamat sa kanila. Sakto! Oo! Teka, teka. Pasukan natin, pasukan natin yung kay Apple kasi natatakot ako baka hindi kasya eh. <laughs> Ay! Pag hindi kasya, hindi eh! Yun! Mali! Pati, pati, <laughs> pati yung bata tumatalon na. Tingnan muna natin kung kasya. A moment of truth, pag hindi kasya, mukhang babalik po kami sa S M North. Kasya? Uy! <laughs> Yeah! Pati yung puso ko, tumatalon na. <laughs> Oh, oy! Oy, sumasayaw! Yeah! <laughs> Oh, sige na. Next clip ulit. Let's go! Wala nang yay? Tara na.
감싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?